Kaninang alas otso ng uh, gabi ay uh, tuloy na nga naging mga bagyo itong dalawang low pressure area na ating minomonitor sa mga nakaraang araw. Una, itong uh, low pressure area sa kanlurang bahagi ng ating bansa, binigyan na natin ng local name uh, na Butchoy at kaninang alas diyes ng gabi huli itong namataan sa layong five hundred thirty-five kilometers kanluran ng Tanauan City sa Batangas. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa fifty-five kilometers per hour at pagbugso na umaabot sa seventy kilometers per hour. Patuloy ang paggalaw ng nasabing bagyo itong si Tropical Depression Butchoy pa westward sa bilis sa twenty-five kilometers per hour. At yung uh, pangalawang low pressure area naman, itong nasa silangang bahagi ng ating bansa, uh, kaninang uh, alas diyes ng gabi ay binigyan na rin natin ito ng local name na Carina. So itong si Tropical Depression kanina, yung latest location nito kanina nga ten P M ay nasa layong seven hundred eighty kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa forty-five kilometers per hour at pagbugso na umaabot sa fifty-five kilometers per hour. Patuloy naman yung paggalaw nito west-northwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. So makikita natin dito sa ating latest satellite images na itong mga kaulapan na associated sa mga bagyong ito ay hindi umaabot sa anumang bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, itong southwest monsoon o hanging habagat ay patuloy na nagdudulot ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi ng Central at Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, western section ng Visayas at itong western at southern sections ng Mindanao. At para naman sa magiging track and intensity forecast nitong si Bagyong Butchoy, inaasahan natin na for the next twenty-four hours, bukas araw ng Sabado ay nasa layong nine hundred fifteen kilometers west of Northern Luzon na ang sentro ni Bagyong Butchoy. So nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Magpapatuloy yung paggalaw papalayo ni Butchoy sa ating kalupaan sa mga susunod na araw. So twenty-four hours after that, sa araw ng Linggo, ito ay nasa layong one thousand forty-five kilometers west na ng Northern Luzon. And pagsapit naman ng Lunes ay ito ay nasa layong one thousand two hundred sixty-five kilometers uh, kanluran ng extreme Northern Luzon. Para naman sa magiging track and intensity forecast itong uh, si Bagyong Carina, itong si Tropical Depression Carina. So for the next twenty-four hours, sa araw ng Sabado, uh, gabi ng Sabado in uh, specifically, ito ay nasa layong seven hundred fifteen kilometers na east of Casiguran, Aurora. Magpapatuloy yung generally northwestward na paggalaw ni Carina at pagsapit naman ng araw ng Linggo, yung location nito, five hundred twenty-five kilometers silangan ng Tuguegarao City sa Cagayan. And pagsapit naman ng gabi ng Lunes, uh, July twenty-two, yung location po ni Bagyong uh, Carina ay nandito na sa four hundred thirty kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Magpapatuloy naman yung generally northward na paggalaw nitong si Bagyong Carina patungo dito sa northern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility At pagsapit ng uh, July twenty-three, araw yan ng uh, Martes, location nito four hundred twenty-five kilometers east ng Itbayat, Batanes. And pagsapit naman ng Miyerkules next week, yung, yung location nito ay malapit na sa northern boundary ng ating P A R, five hundred seventy kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. At ano nga bang ating inaasahang mga impacts na dala nitong uh, si uh, Bagyong uh, Butchoy at Carina sa mga susunod na araw? So, unlikely naman, hindi natin inaasahan na magkakaroon ng direktang epekto itong mga pag-ulan na dala ni Butchoy sa anumang bahagi ng ating bansa sa susunod na tatlong araw. At maliit din yung tsansa na itong si Carina ay magdulot ng heavy rainfall sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Ngunit kung merong significant changes sa ating track scenario, especially kay uh, Tropical Depression Carina, posible may mga pagbabago rin sa ating heavy rainfall outlook sa mga susunod na araw or within the forecast period. Kaya umantabay tayo sa mga succeeding tropical cyclone bulletins na ipapalabas ng PAGASA ukol sa mga bagyong ito. At sa kasalukuyan, itong southwest monsoon o yung hanging habagat na ini-enhance o pinapaibayo ni Tropical Depression Butchoy. So ngayon, si, si Butchoy pa lamang yung nagpapalakas ng hanging habagat. So on Sunday, July twenty-one, posible na rin palakasan ni Carina itong hanging habagat na magdudulot ng moderate to heavy rain. So katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon over the next three days. So para sa karagdagang detalye sa mga areas sa makakaranas ng significant na pag-ulan sa mga susunod na araw, starting tomorrow, July twenty, makakaranas na tayo ng fifty to one hundred millimeters. So ito yung uh, katumbas ng moderate to heavy rain sa areas ng Northern Palawan at Occidental Mindoro. Pagsapit naman ng linggo, madadagdagan pa yung mga areas na makakaranas ng pag-ulan. So magpapatuloy yung mga pag-ulan sa Northern Palawan, Occidental Mindoro. Magkakaroon na rin tayo ng mga pag-ulan, yung moderate to heavy rain sa Zambales at sa Bataan. At pagsapit naman ng Lunes, buong Ilocos Region na. Pati na rin yung mga areas na nabanggit ko kanina, itong areas ng Zambales, Bataan, Northern Palawan at, at Occidental Mindoro, makakaranas rin tayo ng katamtaman hanggang sa mga malalakas na buhos ng ulan. Kaya sa mga nabanggit na lugar, kung maaari, maging handa pa rin tayo at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang ating pag-ulan na mararanasan. At sa kalagayan naman ng ating karagatan sa kasalukuyan, so as of eleven P M today, wala pa rin tayo nakataas na gale warning sa anumang baybay ng ating ka, uh, kapuluan. Iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially dito sa western section ng Luzon, dahil posible tayong makaranas dyan ng moderate to rough sea conditions. So katamtaman hanggang sa maalong karagatan ang uh, posible dito sa western section ng Luzon.
At ito naman ating track para, or para sa karagdagang detalye sa track and intensity forecast nitong uh, si Tropical Depression Butchoy. So inaasahan natin na si Butchoy magpapatuloy yung generally west-northwestward na paggalaw nito hanggang bukas. At pagsapit naman ng Sunday, magiging north-northwestward na yung uh, paggalaw nito. So makikita natin dito sa ating image ay posible na ito makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility within the next twelve hours. So yung landfall scenario natin sa bahagi or sa vicinity ng Hainan, China by late Sunday or early Monday. At para naman kay Tropical Depression Carina or kay Bagyong Carina, so ito yung uh, bagyo na mas mananatili sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. So magpapatuloy yung generally northwestward na paggalaw ni Carina hanggang sa araw ng Linggo. So magde-decelerate itong paggalaw ni Carina at magta-turn or liliko pa north-northwestward sa araw ng Lunes. Afterwards, mag- mag-accelerate or bibilis naman yung paggal- paggalaw nito nga si Bagyong Carina patungo sa northern boundary ng ating P A R, more in particular dito sa Ryukyu Archipelago from Tuesday onwards. So makikita natin dito sa ating track, malayo po yung galaw ni Bagyong Carina sa ating bansa. Pero gayon pa man, wala, kahit wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kapuluan, posible pa rin itong pairalin or paibayuhin ang southwest monsoon o hangin habagat na magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. So itong Luzon and Visayas in particular, makakaranas tayo ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. At inaasahan natin na itong si Carina posible niyang uh, makamit o ang uh, tropical storm category, so magpapatuloy intensification nito sa mga susunod na araw. So tropical storm category by Sunday, magpapatuloy intensification nito, posible na ito maging isang ganap na typhoon category pagsapit ng Tuesday or Martes.